Ha? Namamanhid paa mo? Ano gagawin? Lagyan ng ano? Lalagyan Efficascent? Lalagyan Efficascent?
Isang oras na ngayon nakakalipas at napapansin kong parang wala na talagang nagbabago. Hindi na talaga to simpleng pamamanhid lang at ilang beses na nga kami bumalik ng CR dahil hindi na nga siya makalakad dito. Panay inom nga daw siya ng tubig at hindi ko alam na masakit na pala yung dibdib niya, nalaman ko na lang kanina sa ospital. Nahihirapan na daw pala siyang huminga kaya hindi niya sinasabi sa akin para hindi daw ako mag-alala. Tinutulungan ko nga na lumabas siya dito sa banyo dahil sobrang hirap na hirap nga siya na ilakad yung paa niya. Halos hindi na nga rin siya makapagsuot ng short sa sobrang hirap.
Emergency.
Hindi na kanya masasacrifice. Di ba ako itong
Eh, kisa hindi maagapan yan.
Ako na nga ang nagdesisyon na pumunta kami ng emergency.
Ano gagawin?
Kahit na wala akong pera ay inisip ko na lang na bahala na.
Damit.
Bahala na kung ano mangyari. Basta ang importante madala ko siya sa ospital. Kaya wala akong pag-aalinlangan na kumuha ng mga gamit niya.
Di bale nang ikaw ang
At nagpost na nga ako sa Facebook na kung may contact sila sa mga ambulansya o kahit saan ospital.
Eh,
At mabuti ay meron naman agad-agad na nagresponde. Kaya nang matawagan ko nga yung driver ng ambulansya na susundo ay pumunta na ako agad-agad ng kanto para nga antayin kasi looban nga yung bahay namin. Nang dumating nga sila ay agad na ako tumatakbo papunta sa bahay para nga masundo na si mama at madala na agad sa ospital. Nang mga oras na to ay halos tuliro lang ako at hindi ko na nga alam yung gagawin. Nang makarating na nga kami doon ay agad akong pinapunta sa information para kumuha ng record ni mama. Sa mga oras nga na to ay nagpapakatatag na lang talaga ako kahit gusto ko nang umiyak. Akala ko ay matapang ako sa dami ng hirap na pinagdaanan ko pero ito pala ay mas mabigat. Kaya ako nga ginagawa ang video na to dahil nagpost din ako na humihingi ng tulong sa inyo para pruweba o katunayan na talagang totoo yung nangyayari sa buhay ko. Kaya sa lahat ng mga walang sawang sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Kung hindi rin dahil sa tulong niyo baka hindi ko na rin kinaya dito sa mundo. Sa dami ng injection na ginawa kay mama, laboratory test, hindi ko na lang pinahalata na hindi ako apektado sa nangyayari. Kapag kasi nakita niya na nangihina ako, ay mas panghihinaan siya ng loob. Kaya hindi ko na iniinda yung puyat, yung pagod, yung antok, para lang masigurado na safe si mama. Sa sobrang dami ng bayarin, halos hindi ko na alam yung gagawin. Basta ang alam ko lang ay gagawin ko ang lahat para mapabuti yung lagay ni mama. Sa ngayon nga pala ay umuwi muna ako ng bahay at nagpapalit ako sa tita ko na nakatira sa Bambang Quezon. Kailangan ko muna nga kasing umuwi dahil hindi ko pa alam kung ano pa yung mga kailangan gamit ni mama at kailangan ko pang asikasuhin yung tita ko na may psychological disorder. Pasensya na nga pala kayo sa video ko kung masyadong malungkot. Hindi ko lang kasi talaga mapigilan eh. Pero naniniwala ako na pagsubok lang ito lahat, na kahit na ang dami ko ng pagsubok na pinagdaanan na ikakayanin ko pa.
Kaya hanggang dito na lang muna tong video na to. Ma, magpagaling ka, magba blog pa tayo, di ba?